Yan po yung pinabahay ni Kuya Balon. Yan, tara po mga kaling, mga kaibigan ko, mga minamahal namin na suking paninaw. Yan. Big shout out po sa ating lahat, sa mapagpalang araw po sa ating uh, lahat mga kalingap. Mga minamahal namin suking uh, maninaw ngayong araw na ito. So ngayon po, uh, andito na po ako ngayon. Ayan, naglalakad po ako ngayon. Titingin-tingin tayo na makikita dito sa daanan. Ano, daming pananim. Ayan po yung kamyas. Ayan po, ayan po yung langka. Ayan po. Kaya nakita po natin yung ano, yung lugar na yun. Ayan. Kaya kadalasan kasi napapansin natin ano na malayo talaga ako kila Kuya Bal ngayon. Pero today pag ako'y uh, nagkataon, kasama na po ako sa ating kalingap. And, and, dito po ako mamimili ngayon ng pagkain. Ito yung labasan. Ayan, dito na ako nagdaan sa shortcut. Nakita ko yung pinabahay ni Kuya Bal dito. Sabi daw ay uh, nag na daw po yung ibaba.